Ayan mga kapaders, balik adventure tayo uli, pamana sa gabi. Na ito, binamano, nagpakita kaagad, timbungan. Gitik. Ayos to mga kapaders. Yun, may isang mungit baboy pa. Kaya dito sa amin, hindi binibili mga kapaders, kaya di ko nakapanain yan. Pinapamigay ko sana, kaya walang tumatanggap. Hindi pa nawawalang paos ang aking lalamunan mga kapaders. Pasensya ulit kung kakaiba ang boses ko ngayon. Hirap ako magsalita. Ay ito, sulit, malaki. Huwag kang malikot. Sayang mga kapaders, nakapulit yung malaking solid. Nahanap kaya yun? Ating hanapin mga kapaders. Na ito, kauser or liglig. Lapu-lapu. Ay hamal yan. Makakapulit na naman. Ay, tiko ang pana ko. Ay, linter yan. Mamaya tutuwidin ko muna bago ikasa. Hirap ako magsalita. Maskit ang aking lalamunan mga kapaders. Pasensya na kung medyo mahina ang boses ko. Nagpipilit lang ako magsalita. Hanap tayong isda mga kapaders. Na ito, solid. Uwan-uwan. Huli ka dyan. Sayang kayo isang malaking solid mga kapaders. Tigo pala ng pana ko kanina kaya sinalaan. Ito nga pala dating isda na aking pinagkapanaan na maraming isda noong nakaraang taon mga kapaders. 5 buwan na nakalipas na ito, taligbago. Maapakan pa ng kasamahan ko. Palangoy-langoy sa unahan ko mga kapaders. Matadyakan pa ng yapak. Makalayas pa, butit maamo. Nagwawalis-walis na ang kulapo. Salamat Lord na marami sa magandang biyaya ngayon dito sa dating Bahura. Marami naman na isda. Hanap tayo uli dito. Malinaw ang dagat, malinis bang Bahura? Walang kulapo. Dito sa butas natin silipin. Uy, na ito, surahan mga kapaders, binamano. Huli ka dyan. Salamat Lord. Itong bahurang ito, ito pinakapanan ko ng maraming surahan noong nakaraang taon. Ngayon ko lang binalikan. Na ito pa sa malalim na butas, malaking surahan, mamatahin ko. Shoot sa mata. Woohoo! Kwartang linaw na ito. Salamat na marami Lord. Dito lang sa malaking surahan, isang piraso lang. Sulit na ang biyaya. Maraming salamat na marami, pati na rin sa karagatan. Nasaan kayong kasamahan ko? Papakita ko na pala kong surahan para manilip din sa mga butas. Tatlong buso lang kami. Si Tata Loy, saka si Kadivers Rico ang kasamahan ko. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon. Malaking lambingan. Sige lang, papalayo sa atin. Uy, tumago sa kulapuan. Lumampas. Huminto.
Huli ka dyan. Busog ako ng dagat. Napaligal ako, mga kapaders. Pasensya na. Malalaki ang lambingan dito. Ayos ng pambinta. Sigurado bukas ang pambigas na naman natin. Hanap tayo ulit, mga kapaders. Naroon. Dalawang sulid, isang maliit, isang malaki, isang labahita. Dito ako sa malaking sulid, mga kapaders, mapana. Ito mas matimbang kaya ito pag malaki. Huli ka dyan. Ayos na naman ito. Yung isang sulid lumayas na, natakot sa lagatak ng pana. Nasaan kaya makasama ang kanyang sulid na ito? Minsan kaya ito pag sa Bahura, pangon, mga kapaders, awan ko lang dyan sa unahan, baka mayroong makasamahan. Hanap tayo uli. Na ito, sulid uli, mga kapaders, ayos ng pandaradagdag. Yon, humarap sa atin. Huli ka dyan. Malaki na sulid dito sa Bahura, palibasa, matagal hindi balikan, 5 buwan nakalipas. Sana may makasamahan pa itong sulid na ito para mahuli ko pa, mga kapaders. Awan ko lang yung mga kasamahan ko kung nakapana ng sulid. Sana meron. Hanap tayo ulit, mga kapaders, dito sa butas. Uy, malaking surahan. Matantama. Woohoo. Kwartang linaw na ito, pandaradagdag pambigas. Nasaan daw kayong dalawang kasamaan ko? Nandito ang maraming isda, mga kapaders, sa aking napapistuhan. Mamaya hanap yung dalawang kasamaan ko, sisinyasan ko ng flashlight para lumapit sa akin. Hanapan ko pa, sana mayroong kasamahan. Uy, na ito, malaking timbungan, isdang may balbas. Huli ka dyan. Ayun na, sikindugo na, mga kapaders. Dito mga katakas, masama na ang tama na ito, pinanghihina na, mga kapaders. Another blessing, another 130 bukas. Hanapan ko uli, sana mayroong kasamahan. Tiyaga-tiyaga laang, kahit ako paos. Na ito, kauser. Lapu-lapu. <coughs> Ay, ano lang mo to, sakit. Lapu-lapu uli. Wala yata itong sibon sa bahurang ito. Baka dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga natin, mga kapaders. Hanap tayo uli. Uy, makulapo. Na ito, kauser uli. Lagata ka dyan, gitik, mga kapaders. Dito medyo mahaba ang kulapo, dyan sa parteng unahan, medyo maiksi na. Hindi pa pare-parehas ang paglalagas ng kulapo, may nauna, mayroong nahuhuli, mga kapaders. Doon sa unahan, na ito, medyo maiksi ang kulapo dito. Kita ang isda. Na ito, kauser uli. Uy, nakabunot pa. Sayang. Na ito, mga kapaders, buti hindi lumayas. Sungkitin ko muna. Yun, pumihit. Huli ka na dyan. Maganda ito, mga kapaders. Labas ang kauser ngayon. At na ito pa, meron pang isa, mga kapaders. Ayos to, may tayong laang. Huli ka dyan. Uy, huwag kang makakabunot. Mas malaki ito, mga kapaders. Yun, nakalabas din. Ayos na ito. Salamat ulit, Lord, na marami. Magandang biyaya ito para sa amin ngayong gabi. Makadali salamat ng ariman para may pambigas tayo bukas. Hanap na naman tayong isda. Naroon, maraming isda, mga kapaders. Nakasuot, tatlo. Dalawang mungit, isang sulid. Dito ako sulid, mga kapaders.
Ala, nalayasan. Sayang mga mungit, mga kapaders, malaki sana, kaya lang walang bumibili sa amin. Yung mungit na yun, estimate ko kung pag pinana ko, baka sobrang 1 kilo yun, mga kapaders. Hanap tayo uli. Yon, dito malinis ang bahura. Silip tayo na ito, malaking isda. Oy, malapat na samaral, mga kapaders. Pisngi ang tama, nagdudugo na naman. Ayos na itong pandaradagdag. Orlikuan, midyad, kung tawag sa amin dito sa Quezon. Nung isang gabi, napana akong isang klaseng samaral, yun ang original kung tawag sa amin. Hanapan ko pa dito, baka mayroong kasamahan na ito, kauser, nakatago ang ulo. Huli ka dyan. Ayos to, mga kapaders. Marami na akong huling kauser. Ayos na itong pambinta bukas. Salamat ulit, Lord, na marami. Uy, na ito, mga kapaders. Sino ito? Uy, si Kadivers Luis. Nakapana ng isang pugita, mga kapaders. Estimate ko dyan, mga small yan o mga medium, mga kapaders. Pag nag-1 kilo yan, medium na yan. Pag mga 8 gramos, small yan. Ang kilo 100, ang medium 130, mga kapaders. Ayan, ginigitik niya, mga kapaders, doon sa parteng matahan. Ayan, ayos yan, mga, uy, nagitik na, mga kapaders. Hanap tayo uli. Sana mayroon pa. Naroon, bukaw. Yun, masarap ka sa aking gangahin bukas or paksiw. Sana mahuli ito ngayon. Gitik, sentido ang tama. Nasaan pa kaya ang kasamaan na ito para madagdagan pa aking pang-ulam bukas na umaga? Ito ang favorite ulam ko, bukaw. Hanap tayo ulit, mga kapaders, dito sa butas atin silipin. Ay, ano ito? Oy, laking balangitan, mga kapaders. Ay, inay, dambuhala ito. Papanain ko ito, parang hindi, inay. Pag ito nakabulot, delikado, habulin ako nito, mga kapaders. Inugtulan! Na ito man, malaking surahan. Sino kayang pumana? Uy, si Tata Luis. Ayos to, mga kapaders, sinasabi ko na. Iba talaga pag matagal ng bahura binabalikan, maraming isda. At na ito pa uli, mga kapaders, pasensya na. Hindi ko na videohan bago panain dahil ang camera ko nagloading pa, mga kapaders. Ito, pangalawang pana, malaking lambingan. Ito ang sigurado ko, estimate ko ito mga kalahating kilo, so sobra pa. Masarap itong sinabawan bukas umaga, mga kapaders. Hanap tayo uli. Naroon. Malaking isda, mga kapaders. Anong isda? Ay, matampusa. Nalingas ang mata. Ating lalapitan, mga kapaders. Pasensya at masakit aking lalamunan. Hirap ako magsalita. Ayan, huminto din, mga kapaders. Kaunting balagbag lang. Kaunting balagbag. Huli ka dyan. Lo, tarat ang pana ko. Yun, nagdudugo na, mga kapaders. Ay, panghihinain ka dyan. Pisngi ang tama, may hasangan. Salamat, Lord. Malaking biyaya ito. Malaking bigan. Ganito kalaki, pasalapo na ito. Estimate ko ito, mga 1 kilo ito. Malapit na naman kami makarami ng isda pag nawala ang mga kulapo sa bahura. Naroon, maraming isda, mga kapaders, nakasuot sa butas. Ito ang mas malaki, malaking bigan, nakakatuwang panain, mga kapaders. First class na first class ito, masarap itong sabawan kahit anong luto. Hanapan ko, baka mayroon lang kasama sa mga butas. Naroon, solid, mga kapaders, ating lapitan. Yun, paikot-ikot.
Udog ang tama, hindi nakapwersa. Ayos tong pandaradagdag. Nahan pa kayang kasamaan na ito, ating hanapin. Wala na yata, mga kapaders. Doon sa kabilang bahura, ating iikutan, baka meron nakasuot. Na ito pa, malaking surahan. Maatras ka pa. Pisngi ang tama, mga kapaders. Ayan na. Uy, sige, labas na ang dugo. Siya nga pala, mga kapaders, itong bahurang ito, ito yung paitlogan ng surahan na pinagpapanaan ko. Kaya dito masurahan talaga. Kaya dito balik-balikin ng laot. Hindi kayang ubos-ubusin ng surahan dito dahil ito ay paitlogan, tirahan ng mga isda itong aking napistuhan at pinaglalanguyan ngayon. Hanap tayo uli na naman. Uy, mga kapaders, ganda ng corals. Parang nasa aquarium. Naroon, orinis, ordongis, tapasan, kunutin bukas. Uy, dinuplasan pa. Giti ka dyan. Sentido ang tama. Ganitong orinis, pag mataba, mga kapaders, masarap din itong inihaw. Kahit pirito, masarap din ito. Basta sariwang isda, kahit anong luto, masarap lahat. Hanap na naman tayo uli. Sana mayroon pa. Na ito, alatan, mga kapaders. Napakamo laang. Masama ang pwesto para duduplasan ito pag pinana ko. Papanain ko na ito. Bahala kung tamaan sa hindi. Uy, nakapunit. Sala. Ulitin ko, mga kapaders. Ay hamaya, mailap na lugod. Pisngi ang tama. Uy, palapit ka sa akin. Magpalapit ka, huli ka sa akin. Ayan na, malapit na. Gitik, sentido ang tama. Hanap tayo uli. Sana mayroon pa. Naroon, mga kapaders. Nakaisa tayong danggit. Sampol na ito. Malaki at malapad. Lagata ka dyan. Bueno mano, kapaders, ngayong buwan ng August, danggit kagad ating napana. Sana sa susunod na araw, sana marami itong kasamahan na para marami silang mahuli ko. Hanap tayo, sana mayroon pa. Na ito, may tama ito, mga kapaders, itong solid. Huli ka dyan. Parang naalala ko ito, mga kapaders, ha. Para ito yung kaya napana ko kaya na nakabunot, ha. Ay, siya ito. Na ito yung tama, ay may balugbog. Ayan, oh, nagdudugo pa, mga kapaders. Butit nasumpungan ko pa. Hanapan ko uli, sana mayroon pa. Tiyaga-tiyaga lang, mga kapaders. Didilim na ngayon, pawala na ang buwan. Na ito, kauser. Ay, nakasuot. Yun, tinamaan, sala. Dito sa kabila, nakaharap na. Huli ka na. Butit hindi lumayas, bumalik pa sa akin, nagpakita pa, mga kapaders. Ayan ang tama, duplas. Uhuy, na ito, nokos, naghanap ng makakain. Ako ang kakain sa'yo, pang calamares, pero malaki, mga kapaders. Pambinta na muna para makadilisa tayo ng pambigas. Limang tao kami mga kasama, pag sa partihan, pang-anim ang bangka, mga kapaders. Kaya sana makadilisa tayo ng arimuan para may kami dilisa, ayos na yun. Makadilisa ng 3 kilong bigas ng bukas na umaga, masaya na naman kayo, mga kasamahan ko. Ang importante, may pangsaing. Siya nga pala, mga kapaders, oras pala ngayon, alas 10:30 na ito pa. Alatan o rodilyo na naman. Dagdag pambinta bukas. Pisngi ang tama. Hanap tayo uli. Na ito, isang klaseng manitis, mga kapaders, kulay dilaw.
Isang uri ito, mga kapaders, ng manitis, pero sa presyo parehas laang. Para din timbungan ito. Hanap tayo uli. Inay, ano ito? Ahas dagat, ambiran, mga kapaders. Isang klaseng ambiran ito, parang matapang. Layo muna tayo. Na ito, orines or tapasan, dungis. Aba, sumatapang. Sinasalubong ang pana ko. Bumalagbag ka lang. Konti pa. Gitik. Sabi ko na sa iyo, huwag kang babalagbag, gigitikin kita. Tsatsambahan lang yon. Uy, na ito, pangatlong pana man. Pambenta na naman, pandaradagdag. Oy, di pa makita ang dulo ng pana ko. Yun, bumalagbag. Tirinta, nokos or pusit. Ayan, mga kapaders, maahon muna kami, may isang dive pa kami, makain na kami madali. Na ito na, mga kapaders, yung unang dive namin. Huli agad ni Tata Luis. Ayan. Malapad na samaral, saka isang pugita na huli niya. Ayun, malaking bigan, mga kapaders, saka dalawang surahan. Na ito man, mga kapaders, ang huli ko man. Ayan, kalahating sinaya. Ito aming dala, malaking estero. Big box kung tawag, mga kapaders, dalawang estero ang laman. Mapuno lang baga namin itong isang estero, itong malaki, ayos na. Nakahuli nga pala akong dalawang panaga, di ko na videoan, malalim kaya ang butas sa sinuutan. Ayos na panturista bukas, Sabado, Linggo. Ayan, mga kapaders, abang-abang lang sa pangalawang dive. Ma-dive na rin kami pagkakain mamaya.